Dumalo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa pagdiriwang ng pagkapanalo ng unang bayaning Pilipino na si Lapu-Lapu laban sa mga Kastila sa ikalimang daan at tatlong anibersaryo ng Battle of Mactan. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng P T V Cebu.
Maaga pa lang, nakaabang na ang mga manonood sa Liberty Shrine. Hindi nagpapatinag kahit sa matinding init ng araw. Masaksihan lang ang reenactment ng tinaguriang Battle of Mactan. Dumalo din sa selebrasyon si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kasama sina Special Assistant to the President Antonio Lagdameo Junior at House Speaker Martin Romualdez. Agad nag-alay ng bulaklak sa monumento ni Lapu-Lapu ang Pangulo at ang alkalde ng lungsod na si Jonard Ahong Chan. Agad naman itong sinundan ng pagsasadula ng Battle of Mactan kung saan ipinakita ang pagkapanalo ng mga Pilipino laban sa mga mananakop na mga Kastila. Nagtanghal din ang mga eskrimador na nagpakita sa kanilang husay sa eskrima o arnis na kilalang Filipino martial art. Sa kanyang talumpati, binigyang halaga ng Pangulo ang katapangan at kabayanihan ni Datu Lapu-Lapu at ng mga kasamahan niya. Aniya, sa makabagong panahon, hindi lahat ng pakikipaglaban ay kailangang idaan sa dahas.
Ang mas mahalaga, ang pagbabalik tanaw ang ating sagradong panunumpa na ating ipag- ipapagpatuloy ang diwang ipinamalas nila Datu Lapu-Lapu. Sapagkat ang kanilang tapang at panindigan ay hindi lilipas kailanman. Tulad ng hindi pagkupas ng ating pagmamahal sa bayan, sa kalayaan at sa ating kapwa Pilipino. Ang diwang makabayan ay hindi mabubura sa paglipas ng panahon. Hindi lumulumbay sa pag-usad ng sibilisasyon at hindi nabubura ng teknolohiya. Ito ay nakikita sa matapang nating paggiit sa ating karapatan at sa pagtanggol kung anong ang atin ayon sa ilalim ng batas, sang-ayon sa pandaigdigang kaayusan at sa mata ng ating Diyos. Sa manlulupig, di ka pasisiil. Ngunit sa panahong ito, may mga makabagong pagsubok tayong hinaharap na ang solusyon ay hindi dahas o armas. Nangangailangan ito ng ating katapangan, ng ating pagkilos at higit sa lahat ang ating pagkakaisa.
Ipinagpasalamat naman ng lokal na pamahalaan ang presensya ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Bagamat sa isla ng Mactan napatay ng mga Pilipino ang mga banyagang mananakop, kilala na ngayon ang lungsod bilang isa sa mga kilalang tourist destination sa bansa at sa buong mundo.
Their triumph at the Battle of Mactan epitomizes Oponganon's indomitable spirit and steadfast resolve in the face of adversity. And the same spirit and resolve that fuels us to transform our city into a bustling metropolis that is, is now.
Sa pagsariwa sa isa sa makasaysayang digmaang naganap sa bansa, magugunita ang katapangan ng ating mga ninuno. Katapangan na maaaring kailanganin ng bawat Pilipino, lalo na sa nagbabagong panahon. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.